Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at da
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Mag-ingat sa araw na ito, Aries, dahil ngayong araw mas prone ka na magkasakit. Merong iba sa inyo magkaroon ng lagnat o kaya magkaroon ng sakit sa ulo. At sa araw na ito, ikaw ay medyo mahina ka ngayon kaya mahalaga ang pagpapahinga at relaxation. At meron rin kayong mga katanungan pagdating sa pag-ibig at relasyon sa araw na ito, lalong-lalo na kung ano ang mas nararamdaman ng iyong kapartner. At sa araw na ito, gusto mo kasing mas maunawaan kung ano ang kanyang mga desisyon, bakit ganun ang kanyang mga sinasabi. At sa araw na ito, ikaw ay nagkakaroon naman ng pasensya pagdating sa iyong relasyon at ang iyong kapartner ngayong araw ay mabigyan mo ng karagdagang panahon. Ang mga single na Aries sa araw na ito ay ma-enjoy ang kanilang sarili at kasama ang kanilang mga kaibigan o kaya kapamilya. Ang career sa araw na ito, huwag magmadali na kumpletohin ang iyong trabaho. Makakabuti sa iyo na magpahinga, i-evaluate kung ano ang mga nakaraang experiences mo at sa araw na ito makatulong rin sa iyo na tanggapin ang iyong responsibilidad sa trabaho. Malakas ang impluwensya ng Mars at Pluto ngayon sa iyong sektor na hindi nagkakasundo. Ito ang magdadala sa iyo ng mga enerhiya na mayroong kalituhan sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa kagustuhan mong maging independent at sa kagustuhan mo rin na magpahinga ngayong araw. Malakas kasi ang pressure ng araw na ito kaya mahalaga na makipagkompromiso ngayon, lalong-lalo pagdating sa mga ambisyon mo. Ang stress sa araw na ito, Aries, ay medyo mataas rin kaya tulungan ang sarili na makapag-relax. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay four, eleven, nineteen, twenty-two, thirty-two at forty-three.
Pagkatiwalaan ang iyong instinct sa araw na ito, Taurus, kasi ngayong araw malakas ito at ito ang magsilbing guide mo ngayon pagdating sa iyong mga desisyon. Sa araw na ito, madali kang madistract at ngayong araw ay kailangan na i-focus mo ang iyong concentration para matapos mo ang iyong mga gawain. At sa araw na ito, maraming mga oportunidad para ikaw ay matuto. Meron ding mga magagandang aktibidad sa araw na ito kagaya ng yoga o kaya paglakad-lakad kasama ang mga kaibigan. At sa araw na ito, maayos naman ang iyong pag-ibig. Ang mga Taurus na single na naghahanap ngayon ng kanilang soulmate ay maaari na ma-attract ninyo ang isang tao na matagal na ninyong pinapangarap. At sa araw na ito, ang mga Taurus naman na meron ng karelasyon ay muling mabuhay ang spark ng mga relasyon. At sa araw na ito, maputol yung pagiging bored ng mga merong asawa at kasi palagi nang magkasama at medyo naghahanap na ng bago. At sa araw na ito, mabalik ulit magising ang mga relasyon o mga passion na medyo nananamlay. At sa araw na ito, pagdating sa iyong career, maganda ang iyong edukasyon. Sa araw na ito, marami kang matutunan sa trabaho at makakonekta ka ngayon sa mga tao na kapareho mo ng pananaw, mga tao na kapareho mo ng pangarap. Sa araw na ito, positibo ito para sa investment, lalo na ang mga pangmatagalang investment, mga aktibidad kung saan ikaw ay magdala ng karagdagang pera para sa pamilya, at lalo na yung mga Taurus na merong mga negosyo, maganda ang efforts ninyo ngayong araw. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay three, seven, nine, twenty, twenty-two, at thirty-eight. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Gemini ngayong araw. Ay medyo lang unrealistic yung iba mong plano. Pero sa araw na ito, positibo ka at very active ka ngayong araw. Tinatanggap mo rin kung ano yung mga kamalian ng ibang tao o ang kanilang mga kakulangan. At sa araw na ito, maganda ang iyong pangangatawan. Marami sa inyo ngayong araw mahilig mag-ehersisyo. At sa araw na ito, marami rin sa inyo ang mas aktibo kaya yung mga atleta nagtitrain ngayong araw at maganda ang inyong mga pananaw pagdating sa inyong mental health, sa mga tao na nakapalibot sa inyo. At mas maunawaan mo sa araw na ito kung ano ang mga expectation ng mga relasyon. Marami kang ma-realize ngayon pagdating sa pag-ibig at sa iyong kapartner. Malakas rin ang iyong powers of persuasion kaya ngayong araw mabilis mong maakit yung ibang tao sa pamamagitan ng iyong pananalita. Madali mo silang makumbinsi kung ano ang mga gusto mo. Ang iyong career at pera sa araw na ito ay maayos rin, walang masyadong drama sa trabaho At sa iyong career ngayon. At sa araw na ito, i-appreciate lang kung ano ang meron ka, ang good times, ang mga masasayang panahon kasama ang iyong mga kasamahan sa trabaho. At sa araw na ito, maganda naman ngayon ang atensyon na makukuha mo galing sa iba. At napakaganda ng iyong power dynamic sa araw na ito kasi ano man ang mga problema ngayon, ano man ang mga problema sa araw na ito ay mabilis ninyong mahanapan ng solusyon. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay three, seventeen, twenty-one, thirty, thirty-four at forty-two. Mas determinado naman ang mga Cancer sa araw na ito at ngayong araw maganda ang iyong pangangatawan, maganda rin ang kondisyon ng iyong pag-iisip sa araw na ito. Ma-enjoy mo ang mga blessings at medyo marami ang mga Cancer na kontento ngayon sa kanilang mga ginagawa at sa kung ano ang nagaganap sa kanilang buhay. Maganda rin ang takbo ngayon ng pag-ibig kasi sa araw na ito magkakaroon ka ng kasiyahan at ngayong araw rin ay mas mapalapit ka lalo sa isang tao na espesyal sa iyo. Ang mga single na Cancer ngayong araw ay maaari rin na makahanap ng kanilang soulmate at sa araw na ito maging realistic, maging sensible at sa araw na ito kasi merong mga realidad ng buhay na nagkakaroon ng konting problema ang isang pagsasama lalo na sa mga mag-asawa. At sa araw na ito maganda naman ang iyong trabaho ngayong araw. Ang mga Cancer ay magaling sa kanilang trabaho, mas responsable kayo at kayo rin ay nagkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Sa araw na ito, ang iyong effort ay mas intense. At ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay four, fifteen, twenty, thirty-two, forty at forty-three. Ang mga Leo naman sa araw na ito ay nagkakaroon ng mas magandang mood kumpara kahapon. Pero sa araw na ito, marami sa mga Leo ang madaling masaktan, marami rin sa inyo ang medyo sensitive sa araw na ito. At maaari na ngayong araw mas prone kayo sa sakit at sa lagnat. Maganda naman ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito kahit na marami sa mga Leo ngayon ang mas busy sa kanilang trabaho kaysa sa kanilang pag-ibig. At meron ring mga problema sa trabaho ngayong araw na kailangan ninyong bantayan at sa araw na ito ay kailangan rin ninyo na ipakita ang inyong commitment. Romantic naman sa araw na ito ang mga Leo at ngayong araw rin kahit na demanding ang mga sitwasyon, ikaw ay nananatili pa rin kalmado.
At powerful naman ang mga Leo pagdating sa inyong trabaho kasi ngayong araw ang inyong commitment ay malalim at maipakita ninyo ang inyong skills at ang talento ninyo. Marami rin sa mga Leo ngayong araw ang magkaroon ng pag-iisip ng pagsisimula ng pangalawang trabaho. Ngayong araw, ang focus ay nasa seguridad ng pamilya. At sa araw na ito, ang inyong motibasyon ay maaari na ma-misinterpret ng ibang tao. Merong mga tao sa araw na ito, Leo, na hindi ka suportahan, lalong-lalo na pagdating sa iyong trabaho. At ngayong araw, malakas ang impluwensya ngayon ng Pluto, kaya merong mga pagdududa ngayon sa mga relasyon, meron ring mga hindi pagkakaunawaan, lalong-lalo na na maraming bully ngayon sa trabahoan. Ang moon mamaya ay patuloy na magbibigay linaw sa iyong mga emosyon, lalong-lalo na sa bandang gabi. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay four, seven, twenty, twenty-five, thirty-one at thirty-three. Palaban naman ang mga Virgo sa araw na ito at ngayong araw maganda ang inyong mindset. Ang focus ay nasa pangangailangan ng pamilya. Marami sa inyo ngayong araw ay mas adventurous at yung iba naman ay nagiging wais pagdating sa kanilang mga gastos. At sa araw na ito, Virgo, maganda ang enerhiya para sa iyong pangangatawan. Mas aktibo kayo ngayong araw at ready kayo sa mga seryosong trabaho. Positibo rin ang iyong mga pananaw sa araw na ito. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito, ang iyong kapartner ay mataas ang stress ngayong araw, asawa mo, boyfriend mo, ang dami-daming iniisip sa araw na ito at meron rin silang mga frustration at may mga pinagdadaanan sa trabaho o kaya sa kanilang kalusugan, kaya medyo komplikado ngayon ang mga sitwasyon. Mahalaga sa araw na ito na unawain lang, habaan ang iyong pasensya. At kung ikaw naman ay Virgo na single ngayong araw, maayos naman ang iyong pag-ibig, ma-enjoy mo ang iyong oras at panahon kasama ang iyong mga kaibigan at ang iyong mga kapamilya. At ang iyong career at pera sa araw na ito, iba-iba ang mga oportunidad ngayon sa trabaho na darating para sa iyo. At ngayong araw, marami ring mga proyekto ngayon na maaari na mai offer sa iyo. Meron ring mga Virgo na swertehin ngayong araw dahil darating ang kanilang mga dream project. At sa araw na ito, ang pera ay katamtaman lamang, kaya i-enjoy mo ang araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay eight, fifteen, twenty-two, twenty-five, thirty at forty-two.
Kalmado naman ang mga Libra sa araw na ito at yung iba ay medyo nagkakaroon ngayon ng mga katanungan pagdating sa kanilang mga kalusugan. At yung iba ay under sa isang malakas na stress. Mahalaga sa araw na ito alagaan ang iyong katawan para ma-stabilize ang iyong emosyon. At ngayong araw rin, marami kasing mga external stress ngayon sa trabaho. Nakakaapekto rin ito sa iyong mga relasyon, lalong-lalo na sa pamilya. At mahalaga na ihiwalay ang iyong career at ang pamilya ngayon para hindi magkagulo lalo ang mga sitwasyon. Sa araw na ito, kailangan mong ma-realize kung ano ang halaga ng ibang tao sa iyo, lalo na ng mga taong mahal mo. Pagdating sa iyong career at pera ngayong araw, mahirap balansehin ang pananalapi, ang gastos at ang pumapasok na income ay hindi nakakatugma. Kaya mahalaga na maghanap ng pangalawang trabaho o kaya mga sideline job na pwede kang magkaroon ng karagdagang kita. Ang trabaho sa araw na ito, napakataas ng stress. Marami kayong iniisip, ang inyong boss, kasama ninyo sa trabaho. At sa araw na ito, mahalaga na manatiling kalmado pagdating sa iyong pakikipag-usap. Ang iyong mga kasama sa trabaho ngayong araw ay maari rin na hindi ka madaling maunawaan. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ngayon ng Pluto, kaya medyo impulsive rin ang mga Libra sa araw na ito. Maari na mahati ka sa mga gusto mo at sa kung ano talaga ang iyong pangangailangan. At sa araw na ito, mahalagang balansehin lang ang iyong mga desisyon, let go mo ang mga negatibong pag-iisip ngayon at mag-focus sa iyong mga pangarap sa buhay. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay two, nine, twelve, twenty, twenty-eight at forty-four. Medyo sensitibo naman ang mga pag-uusap sa araw na ito, Scorpio, at ngayong araw maging maingat sa iyong pananalita, sa pili ng iyong pananalita kasi madali kang ma-misinterpret ngayon ng ibang tao na kahit mabuti ang iyong pakahulugan, baka masamain nila. Ang trabaho naman sa araw na ito ay mas physical, marami ang pagod ng mga Scorpio sa araw na ito, pero yung iba naman ay mas na-enjoy ang sports at ang pagiging atleta ngayong araw. At siguraduhin na hindi mapabayaan ang iyong diet. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito, ang mga single ay maaari na magsimula ng pagplano para sa pagsimula ng bagong relasyon. Ang mga Scorpio naman na meron ng commitment, merong asawa, girlfriend, boyfriend, ay maaari rin na manghina ang kanilang romance sa araw na ito.
At kailangang maghanap ng mga aktibidad na masaya para mabuhay ulit ang inyong bonding at ma-overcome ninyo ang mga challenges ngayong araw. Marami kasi sa araw na ito, ang mga Scorpio parang naboboard na sa paulit-ulit na lang na ginagawa sa isang pagsasama. At ang iyong career at pera, maraming mga hindi pagkakaunawaan sa araw na ito, kaya maging maingat, lalong-lalo na sa iyong mga criticism sa mga kasama mo sa trabaho. At kung ikaw ay mataas ang stress ngayong araw, madali kang mairita at maari rin na ito ay may epekto rin sa mga pinagdadaanan rin ng mga kasama mo sa trabaho. Kaya balansehin ang iyong mga emosyon ngayong araw. Malakas ngayon ang impluwensya ng Mars at Pluto. Ang mga enerhiyang ito ang magdulot sa iyo na ikaw ay masyadong nagmamadali ngayong araw. Magdulot ito ng karagdagang problema. Malakas ang competition sa araw na ito, kaya ang iyong mga estratehiya ay kailangan pag-isipang mabuti, lalong-lalo na ang iyong mga komunikasyon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay seven, nine, sixteen, twenty-five, thirty-four at thirty-seven. Hindi naman masyadong mapakali ang mga Sagittarius sa araw na ito, dala ng impluwensya ng Mars at Pluto ngayon na medyo conflicted ang iyong mga emosyon sa araw na ito. Merong malakas na tensyon at mga pagtalo-talo patungkol sa pera, sa pag-aari at sa mga paniniwala. At sa araw na ito, mahalaga rin na i-manage mo ng maayos ang iyong mga takot at insecurities. Ngayong araw, maraming pangambahan ang mga Sagittarius. At mahalaga na piliin ang iyong pananalita kasi marami ring tao sa araw na ito, Sagittarius, ang madali kang ma-misinterpret o kaya hindi maunawaan ang iyong mga pakahulugan. Interesado ka sa araw na ito na maghanap ng mga kagrupo, motivated ka naman sa araw na ito, pero malakas ang tentasyon ngayon pagdating sa iyong diet, lalo na yung mga Sagittarius na gustong magbawas ng timbang kasi napaka malakas ng mga tentasyon pagdating sa calories ng mga masasarap na pagkain ngayon o kaya mga pagkain na gustong-gusto mo talaga at baka i-offer sa iyo. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay medyo magulo rin kasi ang dami-dami kasing mga problema sa araw na ito. Ang iyong kapartner ay marami ring mga iniisip pagdating sa pamilya, ang pangangailangan, ang prinsipyo at ang paniniwala. Sa araw na ito, huwag masyadong ipilit ang iyong mga gusto, bantayan ang boundaries ng isang relasyon at lalo na yung mga Sagittarius na mabilis magselos, bantayan ang mga ito.
At madaling mairita ngayon ang iyong kapartner. At pagdating naman sa iyong career at pera, ngayong araw maganda naman ang iyong mga trabaho sa araw na ito. Matapos mo ang iyong mga proyekto sa kanilang deadline at ang mga hadlang sa trabahoan ngayon ay hindi ka naman masyadong maaapektuhan at makumpleto mo ng maayos ang iyong mga trabaho. Meron ka mga kasama sa trabaho na medyo pasaway, pero sa araw na ito hindi ka masyadong, hindi masyadong tatalab ang pressure na kanilang dala sa iyo kasi ngayong araw nakakaroon ka ng gratitude, pagpapasalamat sa mga blessings mo at naiisip mo lalo ngayon ang mga bagay na nagdadala sa iyo ng benepisyo. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay six, twelve, thirteen, twenty, thirty-three at thirty-eight. Mas intimate naman ang mga Capricorn sa araw na ito dahil sa dalang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor. At ngayong araw, malakas ang tensyon kasi ang Mars at ang Pluto nagdadala rin ng gulo sa araw na ito. Merong mga tagong bagay, tagong emosyon, mga nabaon na sa limot ang maari na lilitaw ulit ngayong araw at magdala ng gulo. Ang mga hinanakit, pagtatampo sa araw na ito ay baka matrigger, kaya bantayan ang mga ito. Mahalaga ngayong araw, Capricorn, mag-relax lang, mag-detox, lumayo sa mga taong magulo, at huwag masyadong isipin ang iyong pride. Maging maingat rin na hindi mo mapabayaan ang mga tao na gustong mapalapit sa iyo o kaya mga kaibigan mo, mga best friend mo. At sa araw na ito, maganda naman ang iyong concentration pagdating sa iyong trabaho, pero ang iyong kalusugan ngayong araw ay kailangan bantayan. Lalo pa na sa araw na ito, marami sa mga Capricorn sobrang stress, sobrang pagod, baka makatulog kayo habang kayo ay nagtatrabaho o kaya mahirapan kayong mag-concentrate pagdating sa inyong trabaho. At marami rin sa mga Capricorn ngayong araw, sobra-sobra ang kanilang mga ginagawa, ang mga pagbili ng mga bagay na hindi naman kailangan. Yung iba sa araw na ito, masyadong magulo ang lifestyle. Bantayan ito, maraming mga nagsisinungaling, nagpre-pretend sa araw na ito pagdating sa iyong pag-ibig, mga kaibigan na akala mo totoo, hindi naman pala. Mag-focus ngayong araw sa mga positibong bagay. E-ignore mo ang negativity sa araw na ito, lalong-lalo na kung ikaw, Capricorn, ay medyo lonely sa araw na ito. Ang iyong career at pera ay maayos naman ngayon. Maganda ang iyong trabaho. Yung iba ay merong mga bonus na matanggap na hindi inaasahan. Yung iba naman ma-promote sa araw na ito. At yung mga unemployed na Capricorn, naghahanap pa ng trabaho. Maganda ang araw na ito kasi maaari na merong good news ngayon para makahanap ka ng trabaho na talagang gusto mo.
At sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay seven, eighteen, nineteen, twenty-one, twenty-six at thirty-seven. Ang mga Aquarius naman sa araw na ito ay kailangan ng pasensya. Maraming magulo sa araw na ito, Aquarius. Nakikialam sa mga desisyon mo sa buhay at marami ring mga bagay ngayong araw ang hindi pa rin sigurado. Kaya merong anxiety sa ibang mga Aquarius, lalong-lalo na pagdating sa trabaho at ang pera na ibinibigay sa pamilya. Sa araw na ito, marami rin sa mga Aquarius medyo nahihirapan sa kanilang timbang, gustong mag-exercise pero ang dami-dami rin kasing mga sagabal sa pagbawas ng timbang. At mahalaga sa araw na ito, mag-focus sa positibong bagay ngayon kung ano ang iyong mga blessings, lalo na kung ikaw, Aquarius, ay talagang desididong magbawas ng timbang, ay i-celebrate mo rin yung mga maliliit na achievement. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, merong mga komplikasyon sa pag-ibig ngayon. Maaari na ang mas nakakabata mong kapatid o kaya ang iyong kapartner ang magdala ngayon ng problema. At sa araw na ito, maging aware lang sa mga pagbabago ng personalidad ngayong araw kasi ang dami-daming tensyon sa araw na ito, yung ibang tao ang dami ring iniisip. Kaya mahalaga na ngayong araw wag sirain ang maganda naman sanang pagsasama. Habaan ang iyong pasensya sa araw na ito. Ang iyong career at pera ngayon ay maayos. Marami ang mga ma-impress sa mga Aquarius ngayong araw dahil maganda ang inyong dedikasyon, maganda ang inyong pagiging leader, ang inyong quality na ipinapakita sa iyong mga kasama sa trabaho, lalong-lalo na sa iyong boss. Marami namang mga Aquarius sa araw na ito ang maari na ma-promote ngayong araw dahil sa galing ng kanilang mga ipinapakita. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor, nasa partnership sector ito kaya maraming tao ngayon ang maari na makasuporta o makatulong ngayon sa mga Aquarius. Merong isang tao na ipupush ka para lalo kang magkaroon ng kumpiyansa sa sarili at sa araw na ito, ang mga takot, pangamba ay baka ma-magnify, lalong-lalo pagdating na sa bandang hapon. Kaya mahalaga ngayong araw, ikaw ay magkaroon ng karagdagang effort na mag-focus ka lang sa mga blessings. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay ten, nineteen, twenty, twenty-seven, thirty-one at thirty-nine.
Maganda naman ang focus ngayon ng mga Pisces kasi sa araw na ito ang focus ninyo ay nasa inyong self-improvement. Ngayong araw, stricto kayo pagdating sa inyong pangangatawan at sa inyong trabaho. Medyo gusto ninyo ng perfection sa araw na ito. Ang focus ay nasa pagdala ng karagdagang pera, pagpapaganda ng iyong reputasyon at pagpapalakas ng iyong kalusugan. Medyo agresibo rin ang mga Pisces sa araw na ito pagdating sa pag-ibig. At yung iba mga kapartner ay maaring magulat sa araw na ito. Merong mga bagong diskarte ang mga Pisces pagdating sa kanilang pagmamahal at sa pag-express nila ng kanilang mga nararamdaman. At ang iyong career at pera sa araw na ito, bantayan ang pera kasi malak- marami ang mga gastusin ngayon ng mga Pisces. At mahalaga na planuhin ng ayos ang iyong mga gastos sa araw na ito para makumpleto rin ang mga dapat mong bayaran. Marami ring good news para sa mga Pisces sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa inyong pananalapi. At ngayong araw, ang mga Pisces, malakas ang impluwensya ng Mars at Pluto ngayon, kaya yung mga nakatagong galit at hinanakit ay baka lilitaw sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa inyong mga diskusyon. Meron kasing mga pagtatalo pagdating sa pera, pag-aari, at yung iba naman medyo seloso sa araw na ito. Bantayan ang mga ito para maiwasan ang malaking gulo at pagkasira ng isang relasyon. Sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay six, fifteen, twenty-nine, thirty, thirty-four at forty-three. Abangan ang iyong kapalaran bukas.
Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.